Good morning mga followers. Andito tayo ngayon sa paggawa ng ating motor. Ang gagawa na naman dito ay yung nagmi-maintain sa ating motor, si Idol. Ayan, dito sa phase nine, Bagong Silang. Kasama ko si Missus Ayan po yung ating mekaniko. Siya po yung gagawa ng ating motor dahil ang problema po niyan ay rocker bearing ng manubela at saka yung mga ano, uh, brake pad sa likod, ganun din papalitan yung brake fluid. Ayan po si Idol, oh. Uh, medyo nahirapan siya magluwag dahil sumasama yung sa likod. Ayan, oh. Ayan yung pang ano niya. Ayan guys. Tsaka yung bearing na ipapalit niya, oh. Dito tayo lagi nagpapagawa dahil siya lang po yung nag-maintain sa aking motor. Ayan. Yan yung pangalan ng motor shop ng ating pinapagawan sa motor natin dito sa phase nine. Ayan po. Sa may barangay one seven six. Ayan. Dito tayo sa kabila. Bili ng merienda. Bumalik na tayo. Ayan. Ayan yung motor shop na ating pinapagawa sa ating motor. Ayan si Missus Ang ganda talaga ng minamahal ko. Ayan. Ayan, naka-press pa yung ating kuwan sa motor. Dahil kakabitan ng bearing yan. Ayan po yung ano sa motor natin. Hmm. Actually, kakalasin niya na yan para ikakabit na lang. Mm-hmm. Ayan. Kaya pinapaano ko sa kanya dahil wala tayong kagamitan para magbaklas niyan. Eh, kaya na ano na lang natin sa ating mekaniko. Ayan si Idol, oh. Mm. Mahusay gumawa yan. Ayan po yung nagmi-maintain sa aking motor. No, di ba? Mm. Mm, pasilpi, pogi, pogi, papogi, oh. Ayan po. Ayan ang bearing na ating pinalit. Oh, ayan pa, oh. So, kakabit niya na yan. Ah, para matapos na. Ayan. Si Idol, oh.
Ayan po yung ano. Babalik na yan ng ating mekaniko. Oh. Ayan, bearing din ng ating gulong, papa, pinalitan din yan, bago na yan. Hmm. Diba? Oh, kabit na. Ah, maraming salamat, Idol, sa pag-ano mo sa aking motor. Ah, magandang pagkagawa. Ayan oh. Binabalik na lahat ni Idol. Ah, thank you, thank you sa